Hello, magandang gabi po sa inyong lahat and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. Uh, kanina po sa hearing ng Kamara, may lumitaw po na witness, naka-bulletproof vest pa, at isinasangkot po si Pulong Duterte, Michael Young at uh, Mans Carpio. Ito po yung asawa ni Vice President Sara Duterte. Uh, may kinalaman daw po sa shabu, mga shabu shipment. Okay? Ito po ay si Jimmy Guban, dating uh, intelligence ng Bucor, Bureau of uh, Custom, ano? So bago tayo mag-umpisa, paki-like po muna ang video ito at uh, huwag kalilimutang mag-subscribe. Pindutin nyo na po, subscribe. So isinasangkot po nitong Jimmy Guban <clears throat> si Pulong Duterte, Michael Young at Mans Carpio sa kanyang affidavit uh, na sinabi niya, no, at binasa pa. Uh, inilagay pa doon sa kanyang affidavit na the husband of then Mayor Sara Duterte nung time na yon, dahil twenty eighteen po kasi yon, uh, mayor pa po si uh, Sara Duterte. Ito namang witness na si Jimmy Guban ay nakakulong po ito, kasalukuyang nakakulong. So alam po natin na pag ganyan, eh, tumatayong witness, mga hinuhugot po sa kulungan yan. At alam din natin kung sino may kagawa nito, may kagagawa nito. Dahil nabanggit niya eh, Trillanes. So, sa mga sinasabi po <clears throat> ni uh, Jimmy Guban, sa mga akusasyon niya, aligasyon niya, ay puro hearsay. Bakit po? Eh ganito po yung hearsay. Narinig niya yung pangalang Pulong, uh, Michael Young, Mans Carpio, doon sa isang kamiting niya at narinig niya sa isang kwento, sa isang sinabi ng kausap niya. So, yun po yung sinasabing hearsay. Ibig sabihin, wala siyang direct contact. Wala siyang direct na pag-uusap. Dahil tinanong siya eh, uh, kilala mo ba ito? Uh, si Pulong Duterte, naka, nakamit mo ba ito? Ibig sabihin, uh, na, na-meet mo ba ito? Hindi po. Eh si Michael Young, hindi rin po. Si Mans Carpio, hindi rin, hindi rin daw niya na-meet. So wala siyang direct contact, wala siyang direct conversation, wala ano. So kaya tinatawag po nating hearsay. Yun nga rin po ang sabi, <clears throat> meron pa siyang binanggit, Jimmy Antiporda, na dating uh, gabinete yata ni Pangulong Duterte.
Ang sabi ng uh, abogado ni Jimmy Antiporda, si uh, si Attorney Fortun, na napanood lang natin sa sa news, no? At ito nga'y laman ng balita. Lahat ng mainstream media ay ibinalita po ito. Uh, walang kredibilidad ang taong ito at uh, puro hearsay ang kanyang sinabi. So, dito po sa pag, uh, pag, uh, pag-iimbestiga ng mga congressman, ang problema po, puro administration congressman yung mga nagtatanong. Puro kakampi po ng administrasyon. So, ang mga tinatanong, puro light lang. Uh, <clears throat> tapos kung paano maididiin si Pulong, si Mans, Michael Young na may kaugnayan kay Pangulong Duterte. Ang problema, <clears throat> puro sila administration congressman. Wala pong oposisyon na nagtanong. Pinanood ko po eh. Pero hindi ko na tinapos kasi malapit na matapos. Hindi ko na po tinapos. Yun po ang problema, no? Walang, walang check and balance. Wala talaga yung maggigisa, no? Kasi puro sila administration congressman eh. So, doon po sa uh, mga napanood ko, no, sa mga sinasabi niya, uh, tinanong siya, meron daw siyang, meron daw nakipag-meet sa kanya na nagngangalang Abeliarde. Uh, Abel, Abeliar ba? No? Abeliarde ba yon? Ba, parang ganon. Yun yung pinaka uh, fixer uh, ni nung tatlo. Si, si Pulong, si Mans at si Michael Young. Yun yung lumalakad daw sa, sa mga shipment nung tatlo. Parang ang sinasabi niya kasi, uh, magkaka, magkakasosyo yung tatlo na yon, ano, sa negosyo ng shabu. Okay? At itong Abeliarde, yun yung kumakausap sa kanya dito kay Jimmy Guban na kanina ay naging witness. Na sinasabi niya parang fixer, financer, uh, yung nag-aareglo sa mga shipment. Uh, tinanong siya, uh, paano ba, paano ba naisangkot mo rito si Pulong, si Mans Carpio at si Michael Young? Sin- sinabi daw ni Abeliarde na itong mga shipment na to, uh, wag mo nang, hayaan mo na lang. Hayaan mo lang palusutin. Kumbaga, uh, wag mo nang pakialaman. Kasi ito po si Guban, eh sila po yung humuhuli. Uh, intelligence po siya ng Bucor. Sila daw yung nanguhuli. At uh, parang, parang ano siya, <clears throat> mataas yung posisyon niya ron.
So, uh, pinakausapan daw siya nung Abellarde, uh, hayaan mo na lang to dahil ito, itong shipment na to ay kay Pulong, dun nga sa tatlo, no? Kay Mans at kay Michael Young. So parang sinasa- sinasabi niya kanina na pikit mata lang na, na lang siya na hinahayaan na lang niya kasi malalaking tao raw yung binanggit. Uh, may nagtanong na congressman, uh, you are under oath, no? Uh, mabibigat itong uh, sinasabi mong mga pangalan. Ito ba yung si Mans Carpio? Ito ba yung uh, asawa ni ano ni Vice President ngayon? Oh, oo daw. So, paano mo nasabi na totoo yung sinasabi ni Abellarde na ito ay, kasi ginagamit yung pangalan, eh, no? Paano mo nasabi na totoo yung sinasabi ni Abellarde sa'yo? Eh, paano kung ginagamit lang yung pangalan? Sabi niya totoo kasi ilang beses kami nag-usap niyan, ilang beses kami nag-meet niyan, at uh, panay ang tawag sa akin niya sa telepono. Ibig sabihin, doon pa lang hearsay na. Kung ang, ang testimony mo, ang pagka-witness mo ay hearsay, kailangan may mag-collaborate. Oh, hindi naman sinasabing como hearsay ay hindi na totoo, no? <clears throat> Para maging fair lang tayo. Kailangan may mag-collaborate niyan, hindi isa. Sana mas maganda kung dalawa o tatlo. Ano? Pero yung madali lang kasi gumawa ng ano ng kwento eh. Eh narinig ko eh. Saka sinabi sa akin yung nung kausap ko eh. Itong shipment na to kay ano raw eh. Kay ganito raw eh, ganito raw eh. Walang direct conversation doon sa inaakusahan niya. Yun po ang hearsay. At madali lang po gumawa ng uh, akusasyon na hearsay, no? Uh, may sinasabi siya, kapag daw uh, may gate pass lang, dire-diretso na. Pagdating ng shipment, eh, labas na agad. Uh, gate pass lang daw ang pinapakita. Ayan yung mga sinasabi niya. Uh, por, kumbaga, pinababayaan lang uh, na makalusot, no? Tapos meron siyang sinabi na nahuli niya. May sinasabi pa siyang magnetic, uh, yung parang taga-ano ng, ng container na magnetic, no? Parang may sinasabi pa siya na overstaying. Doon daw nila nahuli yung uh, shabu. Okay? At yun ay na parang naipasa na nila sa P D E A at nabalita yata yon. So, yung overstaying, sabi niya, uh, kapag thirty, thirty days, more than thirty days, ay hindi pa nailalabas, ibig sabihin walang nagki-claim or may problema sa dokumento, <clears throat> uh, bubuksan na nila. So ibig sabihin, ano yung hindi ini-inspect? Uh, ganun, ganun po yung sabi niya kanina. Uh, pag ano, pag si, tinawagan daw siya ni Abellarde, uh, kumbaga pikit mata na lang, hindi na ini-inspect. Uh, hinahayaan na lang, hayaan na lang daw kasi nga kay Pulong yan, kay Mans yan, at kay Michael Yang. <clears throat> Eh meron daw doon na container na overstaying na, binuksan daw nila at nakita nila na meron niyang kontrabando na shabu. Parang napakahirap paniwalaan po nun. Dumating yung shipment nang hindi pa ini-inspect. Ganun po ba yon? <clears throat> Di ba binubuksan po lahat ng uh, ng container o kaya naman ay dadaan sa scanner kung kung ma- madidetect po doon kung may shabu, parang sa x-ray, di ba? Sa airport. Eh, di ba meron ganun dito sa sa atin? Eh kung dumaan yun sa sa x-ray, ibig sabihin nag-clear kasi hindi binuksan. Ano? Medyo magulo po yung kwento niya. Ang sabi nila, ang sabi niya pag uh, shipment nila uh, Pulong, eh dire-diretso na. Tapos uh, gate pass na lang. Wala nang inspe- inspection. Eh doon po, yung nahuli nila na overstaying daw, more than thirty days na, kaya binuksan nila, eh kay Kila Pulong daw yon. Eh bakit ganon? Uh, contradict sa kanyang uh, kwento. Tapos po, tinanong siya kung uh, kung, kung tuwing sa pinakikiusapan siya, tuwing sa tinatawagan siya ni Abellarde, meron ba meron bang ibinibigay na offer o nag-o-offer ba sa'yo? O kumbaga suhol? Ang sabi niya, ah meron din po, uh, konti. Sabi niya meron daw konti. Pero hindi hindi daw niya tinanggap. Ano? Hindi daw niya tinanggap. So, sabihin na natin totoo sinasabi niya. Sinuhulan siya, hindi siya tinanggap. Ah, pinakiusapan siya, pikit na lang, pikit mata na lang daw siya. Ibig niya sabihin, kung totoo yung sinasabi niya, yung tungkulin niya bilang intelligence ng Bucor ay hindi niya ginagampanan. Di ba tama po? Hmm. Kung totoo yung sinasabi niya na mayroon niyang uh, mga shipment ng shabu, tapos hinahayaan niya lang na makalabas, eh dahil ang sabi daw, eh si Pulong, uh, si Mans at si Michael Yang, ibig sabihin hindi niya ginagawa yung trabaho niya.
<clears throat> Wala pong nagtatanong na ganon. Walang nagsasabi ng mga congressman na ganon. Eh kung ako, sasabihin ko yun eh. O, ang kakatwiran niya, eh kasi po eh, anak ng presidente, then President uh, Duterte, uh, twenty eighteen kasi yon. So twenty nineteen, uh, siya pa raw yung kinasuhan. Uh, kumbaga yung, uh, yung kanyang, tumistigo pala siya dati sa, sa Blue Ribbon Committee ni Gordon. At uh, noong twenty nineteen, doon siya na, na nakulong, no? Kinasuhan siya at doon siya nakulong. Noon daw na Blue Ribbon Committee, noong twenty eighteen, lahat daw ng sinabi niya ron ay hindi totoo dahil tinakot lang daw siya na nagngangalang Paul Gutierrez, isang taga-media raw, taga-press. Uh, na-contempt nga raw daw siya sa hearing ng Blue Ribbon sa Senado. So doon po, pag na-contempt ka, doon ka sa basement eh, may mga kwarto ron, doon ka kinukulong. Meron daw pumasok na taga uh, Blue Ribbon na sekretary, babae, at kasama yung Paul Gutierrez na binabantaan siya na wag daw babanggitin doon sa hearing yung pangalan ni Pulong, yung pangalan ni Mans at pangalan ni Michael Young. At binantaan pa na alam namin kung nasaan yung anak mo, uh, alam mo na, mga ganong banta. Kaya hindi niya raw, uh, kumbaga, ibinayong, uh, ikinanta yung tatlo, ano? So, yung sinasabi niya sa Senado nung nakaraan, twenty eighteen, uh, tinanong sa kanya, so hindi totoo yun. Eh, ikaw ba'y nanumpa doon? Nag-take uh, ka ng oath? Opo. Ibig sabihin, uh, nanumpa ka, pero yung sinabi mo hindi totoo. Opo, sabi niya. Eh ngayon, paano ka namin paniniwalaan? Mga ganun tanong ng uh, Kongreso na taga-administrasyon naman. Kunyari, uh, mga ganong tanong eh, hi, parang ano, eh, hindi masyadong hindi masyadong piniga itong si Jimmy Guban, no? Eh, paano ka namin paniniwalaan ngayon? Eh, talagang totoo po ang sinasabi ko ngayon. Totoo daw. So, sa lahat ng kwento niya, pati affidavit niya, <clears throat> wala siyang direct contact, wala siyang direct conversation, hindi niya na-meet si Pulong, si Mans, at si Michael Young. So, lahat ng sinasabi niya ayon kay Abellarde. At meron pa siyang sinabi na Paul Gutierrez na tinakot siya, huwag mong ikakanta si Pulong, puro hearsay po yun.
No? Iba po yung kay ano eh, kay Cathy Binag, 'di ba? Nakita niya mismo. Oh, medyo malayo lang. Kunyari, nandito siguro siya sa, kunyari, malaki yung sala. Hindi niya nakita ng harapan. Pero nakikita niya sa medyo malayo, halimbawa mga sampung hakbang. Kasi sa loob lang ng bahay eh. Sabihin natin malaki yung sala, mga dalawampung hakbang. Iba yung may direct, may direct uh, contact, ano? Iba yon. At iba naman yung sabi lang ni ganito. Kwento ni ganito. Meron pa nga siyang sinabi. Nasa kulungan na raw siya eh. May nagkwento sa kanya eh, si Michael Young. Si Michael Young talaga yung ano niyan, ano, droga talaga, negosyo niyan. Kwento na naman. <clears throat> Nasa kulungan na siya noon. Ayun lang ang mga sinasabi niya, no? Puro kwento. Bakit hindi niya sabihin na uh, naka, na, na-meet ko si ano si Michael Young eh, ganito, ganito. Doon siya madaling ma mahuhuli. Kaya ang sinasabi niya, hearsay lang eh. Kwento ni ganito, sabi ni ganito. Para ma mailink lang nila ang Duterte, kasama pa ngayon si Mans, para mailink lang nila sa sa droga. Ano? So, lahat ng ito, eh, masasabi ko, ano lang, ah, hearsay lang. Lahat ng sinabi niya, hearsay lang. At ah, siya ay uh, si Jimmy Guban, na kanina ay nag-witness, siya ay nakakulong. Ano? At ito'y pinick up lang. Yung affidavit niya, nag, nagtataka rin ako, puro English, may kaunti lang Tagalog. Binasa niya yung halos yung kalahati yata eh. Kasi mahaba rin eh. Sabi nung, nung congressman eh, uh, bilisan mo lang yung pagbasa, wag lahat. So binasa niya yung iba, puro English. <laughs> Eh, magtataka ako, <laughs> gawa niya ba yon? Kasi tinanong din sa kanya eh, ikaw ba ang may gawa nito? Ako po, ako po. Aba eh, puro English. Parang hindi ako, eh kung napakatatas niya magtagalog, eh, hindi naman siya, <clears throat> nung tinatanong siya, puro Tagalog naman ang sagot niya eh. Bakit yung affidavit niya eh, puro English? Eh, isa, doon ako sa, doon ako nagtaka sa isa na yon, uh, puro English. So, ito pong uh, panibagong diversionary tactic nila. Ha? Diversionary tactic din po ito. Bukod sa propaganda, diversionary tactic.
Na para ito na naman ang pag-usapan sa sa balita, ano, sa media. <clears throat> At uh, sabi sabi nila, sabi nito ni ano ni Jimmy Guban, uh, karamihan daw ang shipment ay puro China, minsan Malaysia, ano? Eh magtataka ka, no? Nag-conduct si Pangulong Duterte ng war on drugs. Madaming sumuko at uh, pinagsabihan ng mga barangay captain na kapag nasangkot kayo, uh, maaring uh, matokhang kayo, maaring maganon kayo, o kaya uh, kumbaga sumuko ka na, nandito na yung listahan mo, nasa watchlist ka na. Kumbaga <clears throat> madali ka nang ma-identify, no? Maraming sumuko, maraming nahuli, yung iba namatay. Tapos mag magninegosyo ka, anak ka ng presidente, magninegosyo ka ng shabu. Eh, nilipol na nga yung mga adik, sino pang magiging customer mo nun? Ito pa matindi sa kwento nito ni Jimmy Guban. Almost seven hundred daw more or less yung mga shipment. Ang shipment daw sa container, uh, may mga produkto pero kalahati daw nun, shabu. So sa, kinuwenta nung isang congressman, eh di mga three hundred fifty shipment. Kasi kal- kalahati eh. Kalahati ang laman shabu eh. Mga three hundred fifty shipment. Ang dami dun. Sabi niya nga daw eh, almost uh, uh, sa isang linggo eh, parang tatlong, tatlong beses. Kung inuubos yung mga adik, sino pa magiging customer? Ano? At saka, yung panahon na yon, lahat ng factory ng shabu ay na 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 raid yan, nasara. Na, wala na pong factory dito eh. Dati mayroon eh. At marami, maraming factory ng shabu. Nawala na po lahat yan. Kung magninegosyo si Pulong ng shabu, bakit pa magsishipment? Eh pwede namang mag-factory rito. Sabi nga ni Robin Padilla, sa kulungan may pagawaan ng shabu eh. Di ba? Parang ang hirap naman paniwalaan talaga nun. Eh ba't hindi ka pa maggawa ng factory dito? No? <clears throat> Kung Kung talagang magninegosyo siya ng shabu, sana nag-iwan man lang siya ng isang factory. Eh sino ba nagre-raid niyan? Uh, P D E A ng factory, mga P N P. O eh, pakiusapan niya lang yung D I L G. Hawak na ng D I L G yan eh. 'Di ba? <clears throat> Parang ang hirap paniwalaan ng mga uh, uh, sinasabi nito ni Jimmy Guban na nakakulong, ano? Alam na natin motibo niya. Eh para makalaya siya, at the same time, bibigyan pa siya ng pera. Ano? Eh, <clears throat> maganda siguro panoorin nyo yung hearing at uh, kayo po ang makasaksi dun sa hearing at uh, balansehin nyo kung credible ba ang sinasabi nito ni Jimmy Guban. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.